Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back again to my channel, Liz Nurse Organist. Ayan, kamusta po kayong lahat? Maligayang linggo, araw po ng linggo ngayon, church day, family day, and syempre, um, relaxing day. Ayan nga. So, ang oras na po ngayon, nag-live, ano po, nag-video lang po ako ngayon para update lang po kayo. So, ang oras na po ngayon ay five fifteen na po ng hapon, Sunday. So, um, July twenty-one na po. Ayan. Kagigising ko lang, kay kinailangan ko talagang matulog kasi nga mag-early in ako. Kailangan ng staff ng, ano, ng, sa trabaho na makapasok ko na maaga. Kasi kulang kami. So, yan na nga. Para namang social-social. Ay, fresh pa. Nakatulog ako siguro mga tatlo, apat na oras lang. Then, maliligo na ako. Bihis. Ayan. Dumaan lang po ako sa inyong mga walls. Gusto ko lang batiin ng lahat ng mga kababayan natin, mga ka-listeners po natin na nasa uh, Pilipinas, nasa abroad. Sana'y okay po kayong lahat. Ayan. At sana po ay maging maganda ang inyong kalusugan. Lalong-lalo na yung mga nagko-comment po sa akin kung pa, magkano daw magpa-check up sa urologist, sa uh, pagdating po dito sa kalusugan ng mga lalaki. So, mas maganda po is magtanong po kayo sa mga uh, public hospital kung talagang kapos po sa budget. Magpa-check up po kayo sa mga public hospital o kaya sa mga health center. And then, kung talagang medyo complicated yung inyong mga uh, pinagdadaanan, yung mga health conditions po natin, and mag-ipon po tayo ng mga around siguro, ang consultation fee po, um, I, I think mga less than five hundred sa mga private hospitals or ayan, at least po um, meron po kayong hint sa inyong kalusugan. Importante, mapacheck up niyo po yung inyong kalusugan, lalo na kung medyo malala na po. Ayan. Pero sa mga public hospital, marami naman po na mga libre lang, magtiyaga lang po tayo. Marami kasing mga pasyente din po dyan na pumipila. Tiyaga lang po tayo. Ayan. Ganun din po sa mga nagtatanong about sa sa kanilang mga implants. Ayan. Ayan, yung mga contraceptive implant. Pasensya na hindi ko kayo ma-replyan. Pagka regarding dyan sa menstruation, pagdating din sa paggamit ng implant, eh, nakalagay naman po ang side effect is iba-iba. Meron pong hindi dinadatnan pag naka-contraceptive implant. Meron din pong kumonte yung dumarating sa kanilang mga menstruation. Yung iba naman, Pero bibihira lang yung dumami, yung linalabas nilang dugo. Ayan. Uh, tsaka, ayan, uh, nade-delay yung kanilang menstruation. It's part of the side effect po. Ayan, pero maganda po itong contraceptive implant. Mataas naman po yung rate ng protection against pregnancy. Ayan, mag kaya if ever may mga questions po kayo, eh, pwede naman po kayong magpa-check up sa mga health center na hanapin yung mga O B G Y Ns, magpa-advise po kayo. Wala naman pong bayad sa mga health centers. Ayan. And then, advice ko lang din po yan. Kailangan ko na lang din magtiyaga kasi I, I think ilang araw na lang din po ang aking bubunuin at magpapahinga na po ako from duty. Hmm, hindi ko alam kung saan ako uh, papasok ulit, apply. <laughs> Pero kailangan. Ayan. Kasi syempre, kailangan natin ng income. Kasi, um, sinusuportahan ko kasi uh, kasalukuyan yung asawa ko ngayon ay nag-aaral ng caregiver. Hmm. Hopefully, someday, eh, makapasa siya at makapag-work din po. And kailangan ko rin pong suportahan yung family. And kaya sana after po ng duty ko sa hospital, makapag-rendering, eh, makahanap din po ako ng maayos na hanap buhay. Yan. Shoutout po sa lahat mga mga kaibigan po natin na nasa iba't ibang bansa. Happy Thanksgiving po sa inyong lahat. Sana'y okay po kayo. Binabati ko rin po ang mga kaibigan kong vloggers, si Ka-Business, Papa Dins, Missus Ka-Business Official, ganun din po yung L V Vlogs Family, Kuya Thinking Body, at sa lahat, sana ay loves loves na po tayo, iwas sa mga bash. Ayan, sana yung mga basher, okay, welcome naman po <laughs> kayo sa mga YouTube channel, pero dapat uh, constructive criticism sana, yung hindi masasaktan yung feelings ng iba, para mapanatili po natin yung love and peace. Apo, sige, hanggang dito na lang po muna. Magbibihis na po ako and duty na po ako. Ayan. Ha, God bless po sa ating lahat. Ingat po kayong lagi.